Madilim ang gabi nang unang nag-text si Jack Brady sa akin. Lumipas na ang ilang buwan mula nang matanggap ko ang email na punong-puno ng misteryo. "May kailangan akong sabihin sa'yo," ani niya, pero hindi ako handa nang tinawagan niya ako sa isang dingding ng salita. Pagdating ko sa lumang bar sa pier, nanginginig ang hangin habang sinasalubong ako ng amoy ng maalat na dagat. Sa sulok, nakaupo si Jack, payat na lalaki, puti ang buhok sa gilid, naglalaro ng baso ng whiskey. Tahimik siyang bumangon nang makita niya ako, hinila ang isang upuan malapit sa kanya. "Mabilis lang to," bungad niya. "Hindi kailangan mong i-record. Ganito lang tayo magkwentuhan." Kumurap ako ngunit pumayag din, ang instinto ng journalist kasi ay mag-follow ng lead. Sinimulan niya sa simula, lumaki ang pamilya niya sa Boston, sumali sa Navy sa edad na 18, nag-dive sa South China Sea noong pagbagsak ng Saigon, tapos naging rescue diver sa Bahamas. Hanggang nakarating sa isang kaso noong July 13, 1982, ang isang bangkay na nakatayo sa mababaw na tubig, naka-encase ang paa sa konkreto. "Akala ko drug runner," sabi niya. "Pero nung lumusong ako, malamig na yelo ang tubig sa gitna ng tropiko. At wala ni isang isda sa paligid. Puro kalansay dapat unti-unting umaakit sa scavengers, pero walang gumalaw." Pinigilan kong huminga nang ngumiti siya, nag-pull down ng kanyang salamin. "And then, nakita ko yung mata." Tumigil siya, tiningnan ang baso bago umilalim ang boses, "Jet black. Soulless." Tumaas yung buong bangkay, hinang-ahang magalit. Binuksan yung bibig niya, isang itim na hukay. Para siyang portal sa impyerno. Para bang na-freeze ang oras sa bar. Narinig ko ang mga alon sa labas, pero ang tunog ng kwento niya ang nangingibabaw. Naramdaman ko yung mga buto niyang humihalik sa coral habang sumusubok siyang abutin ako. Paurong ako, nahulog sa seabed. Kinapos ang respiro ko. Basta, tumakbo ako palabas ng tubig. Pagkatapos ay sinabi niya na ang gobyerno, NOAA, National Oceanic and Atmospheric Administration, agad nag-deploy ng espesyalistang diver. Pero walang nakitang ebidensya, ang bangkay na iyon ay misteryosong na-confiscate nila. Iyon pala, cover up daw para takpan ang kakaibang nilalang. Hindi ako agad naniwala. "Siguro PTSD na yan," sabi ko, tinikman ko ang whiskey ni Jack at ibinalik ang salamin. Ngunit may tibok sa dibdib ko, isang kutob na hindi lang alamat ang dalang iyon. Kinabukasan, tinanong ko ang Nassau Police. May record nga ng recovery, pero wala nang sumunod na report. Lahat pinag-sweep, parang wala talagang nangyari. Nagpamura ako sa sarili ko, tinutukso yata ako ng conspiracy theories. 2 linggo ang lumipas. Nag-text uli si Jack, "Ready ka na ba? Pumirma na rin ako, mag-meet kami sa isang jetty sa marina." Maaliwalas ang araw, humahaplos ang liwanag sa alon. Dinala niya ako sa isang 25 foot na bangka, ang Nautilus, ang pride niya.
"Hindi ko pa siya ginagamit since retirement ko," paliwanag niya. "Kahit gusto ko nang ibenta, hindi ko masunod." Umupo kami sa bow, nakaharap sa dagat. "Gusto kong ipakita ito sa'yo," seryoso niyang sinabi. "Hindi lang para sa kwento. Para makita mo mismo." Iniwan namin ang pier, unti-unting napalayo sa pampang. Nilatag niya ang blacklight at ilang lumang mapa ng ilalim dagat, ihinahabi ang mga linya ng sonar readings. "Dito tayo darating," tinuro niya sa gitnang bahagi ng map, isang spot aabot ng 30 metro ang lalim. "Mata mo'y susubsob sa dilim," aniya. "Pero kapag andito ka na, makikita mong iba ang kulay ng tubig, parang nagpapadilim." Nang makarating kami, binaba niya ang dive suit sa deck. Naka-helmet na siya nang bumaba sa trapdoor, sinundan ko siya sa surface support. Ilang minuto lang, pumutok ang radio chatter niya, "May figure, that circle, it's moving." Sumabay ang patak ng pawis sa noo ko. Hindi ko alam kung ano ang hinahanap ko, pero alam kong hindi ito basta-basta. Pagkatapos ng 10 minuto, bumalik siya, nanginginig, halos hindi makahinga. "Wala akong nadala, pero nakita ko siya," pangungusap niya. Parang lumitaw sa tabing ng sonar, isang indeterminate shape. Hindi log, hindi rock. Walang konturang ma-describe. Nilapitan ko siya, "Jack, anong klaseng anyo?" Napatingin siya sa akin na para bang nasa limbo. "Hindi ko rin ma-explain. It was noir, monumental, parang butas ng kaluluwa." Di ko napigil ang sumigaw, "Seryoso ka ba?" Ngunit napaiyak siya habang dahan-dahang umupo. Ito na ang magpapatunay, hindi lang kwento ang dala ko, kundi katotohanang sobrang dilim. Umalis kami doon na nakabitin ang mga tanong. Sa isang sulok ng kamao ko, nakabuntot ang pangamba, ano nga ba talaga ang natuklasan ni Jack Brady? Kung paranormal man o klaseng top-secret military experiment, ang sikreto niya ay nagbabadya ng delubyong liwanag at dilim. Pagbalik ko sa bahay, naupo ako sa harap ng laptop. Nilagyan ko ng kodigo ang folder, Project Nautilus. Habang tinatype ko ang unang linya ng report, nakasagi ang mata ko sa reflection sa screen, jet black eyes, nakatanaw mula sa kailaliman. At doon, nagsimula ang totoo kong pagsisiyasat, hindi lang ng mga lihim sa ilalim ng dagat, kundi ng madilim na bahagi ng katotohanan na minsan nating iniiwasan.